Aux to mid-high. So ngayon mga paps, nandito sa atin mga processor, no, tayo mag-on na ng mga power natin dito, no, para makapag-umpisa na tayo ng sound check natin na kung successful ba itong ating connection mga paps. Ayan. So naka-on na tayo. Ayan. Tapos ang ating mixer, on na rin natin. Ayun. Tapos on na rin tayo sa ating power amp. So ito yung ating mid-high. Ito yung ating low. Yung CA50. Ayan. Okay. Mukhang ready na, no? Nauna natin lahat, no? So, okay. So ngayon, susubukan natin na mag sound check, no? Kuya, play mo. Play mo na.